And uh, single and ready to mingle.
Mukhang makinis naman.
Hoy, wala nang libre ngayon ha.
Sige na. Kami na bahala sa inyo.
Ako nga pala si Lynette. Nasa wastong gulang ngunit meron ng anak. Subalit wala itong ama sa kadahilanan na may hinding pagkakaunawaan sa bawat isa. Lumuwas ako ng ibang lugar upang hanapin ang aking asawa. Kailangan kong sumakay ng barko para makarating sa kanyang lugar. Ngunit kulang ang aking pera. Kung kaya gumawa ako ng paraan para makalibre ng sakay. Ngunit sa kasawiang palad ay ako ay nahuli at doon nagsimula ang masalumot kong kwento. Pagkatapos kong sumakay ng barko ay dumiretso na ako sa sakayan ng bus papunta sa aking destinasyon. Agad akong pumwesto sa likod upang hindi mahalata ng konduktor na nandoon ako. Ngunit maya-maya ay may dalawang lalaking uhaw sa pagkakarate ang aking nakasabay. Doon nakaranas ako ng hindi tamang pagtrato dahil iba ang kanilang nais sa akin. Buti na lang at may dumating na estranghero at agad akong pinagtanggol sa mga iyon. Nagpakilala itong pulis sa mga ito at nang narinig nilang sinabi ng lalaki ay agad itong kumarepas ng takbo.
Agad siyang umupo sa aking tabi dahil marami na ring pasahero ang dumating pagpasok ng bus. Doon habang nangongolekta ng pamasahe ang konduktor ay nagmakaawa ako sa lalaki na kung pwede bang makahingi ng pera dahil kulang ang aking dala. Sinabi ko ang aking dahilan at doon naawa naman ito at nilibre niya ako sa pamasahe. Laking tuwa ko sa kanya at doon tinanong ko ang kanyang pangalan. Siya pala si Mark. Tahimik lang at medyo may kabaitan. Maya-maya ay nagtanong siya sa akin kung paano ako naglakbay na walang dalang pera at kung ano ang aking kwento.
At dahil sa napapalagay na rin ang aking loob kay Mark na tahimik lang, ay ikinuwento ko sa kanya ang aking nakaraan. Subalit sinabi ko sa kanya na huwag niya sanang husgahan ang aking sarili. At doon inumpisahan ko ang aking kwento. Bata pa lang ako ay naulila na ng aking mga magulang. Hindi pinalad ang aking ama at sumunod naman ang aking ina dahil sa depression. Kung kaya dalawa na lang kanini ng aking kuya na si Toto. Ngunit, nung medyo lumaki na kami, ay nagkahiwalay ang aming landas. Kung kaya lumaki ako mag-isa na lamang hanggang sa ako ay nagdalaga.
Mula noon ay inampun ako ng aking tiya Magdalena. Ngunit habang wala ito sa aming bahay, ay may ginagawang hindi maganda sa akin ang aking tiyo. Doon sinabi ko ang lahat sa aking tiya ang mga pangyayaring iyon. Ngunit sa kasawiang palad ay mas kinampihan niya pa ang kanyang asawa. Wala akong magawa kung hindi tiisin na lamang ang mga tagpong ito. At lumipas ang ilang buwan at may natanggap akong tawag sa aking telepono at ang tumawag ay nagpakilalang si Kuya Toto, ang aking nawawalang kapatid. Excited ako sa nangyari at kami nagkita sa isang lugar. At doon niyakap ko siya ng husto at dinala niya na ako sa kanilang probinsya. Pagdating namin sa kanilang bahay ay sinalubong agad kami ng kanyang asawa. Mabait ito at maasikaso sa aming dalawa ni Kuya Toto. Kahit na bago pa lamang ako sa kanilang bahay, ay tinatrato niya na ako ng maganda. Galing pala sa ibang bansa ang asawa ni Kuya Toto, kung kaya gabi-gabi na may bakbakan na nagaganap sa kanilang kwarto. At doon ako unang nakaranas ng pag-iinit ng katawan dahil sa aking naririnig at nakikita. Kung kaya isang gabi, hindi na ako nakatiis at ginamit ko ang roll-on na kulay puti sa aking sarili upang makaraos sa matinding pangangailangan. Hanggang sa isang araw ay bumalik na sa ibang bansa ang asawa ni Kuya Toto. Mula noon ay palaging kami lang dalawa ang magkasama at hanggang sa isang araw ay naging marupok kaming dalawa. Nagkaroon kami ng relasyon at hindi na namin naisip pa na kami ay magkadugo. Nagpatuloy ng ilang buwan ang aming magandang pagsasama hanggang sa isang araw ay nagdalang tao ako. Nung una ay tanggap naman ni Kuya Toto ang aming nagawang kamalian, ngunit sa katagalan ay nagbago ang lahat dahil nalaman ng kanyang asawa ang nangyari kung kaya tinago ako ni Kuya Toto sa isang lugar hanggang sa manganak na ako at hindi ko na siya nakita pang muli. Umiyak na lang ako, bitbit ang aking anak sa aking tabi. Natigil lamang ang aming pag-uusap ni Mark na tahimik lang nung may napabalita sa telebisyon ang isang balita na nakakagimbal dahil lahat ng seaman sa barko ay nawala ng mga malay at bumula ang mga bibig. Ngunit ilang oras na naman ang nakalipas at muli akong tinanong ni Mark tungkol sa karanasan ko sa pagsakay ko ng barko at kung paano ako nakalibre sa pamasahe. Doon sinabi ko sa kanya kung paano nila akong ginawang alipin. Nung nahuli nila ako ay agad nila akong dinala sa kanilang opisyal at doon na nila inumpisahan ang kanilang mga plano sa akin. Sinabi nila sa akin na ililibre nila ang aking pamasahe kapalit ay ang aking sariwang pechay. Nagmakaawa ako sa kanila ngunit pinagpatuloy pa rin nila ang kanilang gusto.
Pagkatapos ay pinakain naman nila ako dahil pagkatapos na naman ng ilang oras ay gagamitin ulit nila ang aking sariwang pechay. Doon pala sa barko ay may umaakyat na mga dalaga at doon sila naghahanap ng kanilang mga parokyano. Alam iyon ng kanilang mga opisyal kung kaya walang hadlang sa mali nilang mga gawain sa barko. At doon ko nakilala ang isang matanda na magbabago ng buhay ng mga marino sa barko.
Doon binigyan niya ako ng isang gamot na panglason para sa mga masasamang tao dahil nakita ng matanda ang mga ginagawa sa akin ng mga taga-barko. Kung kaya't sinabihan niya ako na kung gusto ko bang gamitin ang kanyang mga gamot sa narinig kong iyon, ay hindi na ako nagdalawang isip pa na gamitin iyon sa mga nangsamantala sa akin.
Natapos ang buong gabi at naging matagumpay ang aking plano para sa tauhan dito sa barko. Muli akong nagpasalamat sa matanda bago kami magkahiwalay ng mga landas. Nalaman lahat ni Mark lahat ng nangyari sa akin sa barko. Ngunit ang di niya lang alam ay ako ang naging dahilan ng kanilang pagpanaw. Maya-maya ay tumigil ang bus dahil sa bagyong parating sa aming lugar. At doon nagpasya muna kami na pumunta ni Mark sa isang hotel para magpahinga. Pagdating namin doon ay nagtungo na ako sa comfort room para maglinis ng katawan. Ngunit maya-maya ay hindi nakapagpigil si Mark sa kanyang sarili at doon sinundan niya ako sa loob at alam niyo na ang mga sumunod na mga nangyari. Ang di alam ni Mark ay may binalak ako sa kanya na hindi niya makakalimutan kailanman. Pagkatapos naming magkahiwalay, ay nahuli ako ng mga pulis at doon sinabi ko na magkasabwat kami ni Mark sa mga nangyayari. At sa totoong mga nangyari, ay isa akong baliw. Nabaliw dahil sa mga nangyari sa akin na hindi maganda at ang batang hawak ko ay hindi sa akin. At iyon ay ninakaw ko lamang kung kaya pinaghahanap ako ng mga pulis. At si Mark na nakauwi na sa kanyang asawa at naggulat sa balitang kanyang nakita. Pati na rin ang asawa nitong walang kaalam-alam sa nangyayari. Pagkatapos ay pinuntahan ng mga pulis si Mark para dakpin at para makulong kasama ako. At dito na rin nagtatapos ang aking kwento. Sana sa mga nakita nyo na ginawa nila sa akin ay huwag niyo itong gawin sa totoong buhay dahil hindi nyo alam ang pwedeng mangyari sa inyo sa kabila ng mga inyong masamang gawain. At hanggang sa muli.